Pare-pares na lahat ng bumbero.
Grabe na. Nasa unahan na, kakunti na yung natitira. Alas na ubos na yung mga plastic ng P V C. Kinain na yung bahay. Ayun na, kinain na yung bahay. Kinakain na ng apoy. Kinakain na ng apoy yung bahay na to. Sa Cavite pa daw yung bahay ano nila may-ari. Kaso pauwi na ngayon. Grabe na. Na, binomba na. Ilang minuto lang, ubos na yung tubig agad yan. Kaso luma-, mas lalo lumalaki yung apoy oh, pag binobomba.
Dapat tiniklap na rin yung mga tarpaulin na yun eh. Pampadagdag pa yan eh.
Grabe, laki oh. Lawak na ng pinag-usukan nito. So ilang minuto lang yung binombang yan. Ubos ang tubig niyan. Ganun lang kabilis ubusin yung laman ng ano, truck. Ganun lang kabilis. Kahit pag ganong kalaki niyan. Pag sagad yung pressure, halos dahil limang minuto, ubos yung laman ng truck. Minsan mahigit ano pa, wala pang tat-, wala pa limang minuto. Pinakamatagal na yung sampung minuto pag ano, pag hose lang yung gamit tapos nozzle. Ayun na, sunog na rin yung isang, ah! Sunog na yung bahay na to. Buti puro bato pa yung bahay na to. Pero may mga ano kasi, may, may mga gamit din sa loob. Yung mga kama hindi na natanggal. Yung mga kutsyon na lang yung ano.
Naunang mo lang.
Yo, kalapate, bumaba, bumaba na yung kalapate. Oh. Dali, kunin mo yung kalapate. <laughs> Uy, mamumura ka dyan. Mamumura kayo dyan.
Tanga, mainit yan, boy. Hindi kaya kuhanin ng kalapati na yan.
Zero kong kalapate na.
Hindi kinaya ang usok. Suffocate.
Hingal hingal.
Super size ka! Kuha ni kuya. <laughs>
Ano, sumugod ba? Man doon.
Uy, mamumura na kayo dyan, gagi.
Ay, dilim mo yun.
Kaya nga ha.
Ano?
Ay na, kinakain na yung bahay. Puro apoy na talaga yung pumupunta sa bahay.
Kung di na sumiro yan, dampot ko yan.
Pero wag na sana pasukin yung loob ng bahay.
Alaga, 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 tayo na na.
Kasi pag nasunog tong bahay ito, sunod-sunod na yung bahay doon sa tagiliran.
Tama, dami nakakana.
Grabing sunog na to. Puro plastic kasi.
Pare, ganito mga pambaka kung hindi ko lang to.
Kukunin yung kalapati, Belo. Naunahan ka na.
Ito na.
Hinabol pa rin ni...
Yun o! Yun o!
Yun, nalipad pa rin pala.
Lumipad! Dito ka dire-diretso yung sabon.
Yan, may tubig.
Grabe yung laki ng usok.
Wala na kalapati ay.
Uy, yung tabaman naman, ano, iniiyan.
Whistle. Baka ano pa, baka inakay pa. Oo.
Parang inakay pa nga yung malite.
Tuboy, bulay ah. Yun nga maganda, bula na kagad.
Yan, nilagyan na ng foam.
Let buhangin na yan. May helicopter sa taas, buhangin.
May foam na yung tubig nila.
Buhangin!
Nilagyan na ng foam tubig.
Basa. Saan ka ba? Baka pwede na. Hindi, hindi mo alam yun, Toy!
Pambawas ano din yan, yung foam.
Yung kalapa.
Sino magkakawa dito noon?
Hoy, yung kalapati niyo, basa yan. Mas maganda daw, mas may, mas maganda ang buhangin.
Nilagyan na ng foam para maka ano, dagdag sa ano.
Tubig, ayun na lang.
Wala na lang.
Yung ba may siguro, pang sa mga boy na lang.
Hindi na lang maisip yun. Nga yung ayos nyo.
Kaya nga ba kami, bula na nga.
Kuya, meron nila mo hani, wala na.
Haluan din alcohol. Ah, ah, sabon yan. Ayos na.
Sir.
Sa labahin, labahin.
Yes, sir.
May foam chemical na yung ano,
Galing, galing sa laundry.
Ay.
tubig.
Malapit lang. Patay.
Oh, namatay na yun, oh.
Yung loob ng bahay na rin, init sa loob ng bahay niyan.
Namatay na, namatay na.
Wala na.
Saan?
Sarap dyan maligo. May sabon at may tubig na. Ikaw maligo dyan. Sunog ka dyan ang balat mo dyan. Saan ka ba?
Grabe yung lakas niya, no? Hanggang, hanggang doon sa parting ano ng tuwi. Gradong malawak na yung pinag-usukan nito ngayon. Kasi ang kanina pa to, halos dalawang oras na daw to eh.
Lumipad nga kanina na ay.
Bumalik lang ulit ako dito.
Hindi makalapit.
Ulam yun. Wala na ano niya.
Tama naman ang ano, ang apoy nandun sa taas.
Wala na agad.
Yan yung pang ano ng bombero nga. Ya, sa ano ng New Year.
Kaya.
Ano, Banana labas, ano?
Oh, New Year ah.
Ay, nang ano ng
Wala na tubig. Hindi, foam yan. Yung nandini kaninang container na krudo daw.
Ah, anong, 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 ano na?
Yun ang laman nun. Foam. Foam yun sa parang carwash, pang carwash din. Yung para bumula. Wala na, wala na tubig to.
Sira-sira pa ako din, oh.
Yung kalapati na wala na.
Oo, kami gagawa din eh.
Sabi ko na nga ba, abutin yung kuryente namin eh.
Kuya Ito, mukhang walang pasok ngayon. Ngayon, ba't kayan?
Sunog na yung mga wire ng telepono.
Yawa! Ayun! Eh, wala nang magagawa.
Ayun na, nasunog na yung mga wire ng telepono.
Walang magagawa ng anong yan.
Grabe nang, laki, laki ng ano nito, laki ng ano, sunog na to.
Yan! Naputo lang wire! Tapos na, wala ko Hintay. Huwag naman. Base tayo sa inat ka!
Grabe. Pero yung bahay matibay pa rin talaga kasi puro bato. Ayun, kita pa rin dito.
Mahalaga ata nyo sa amin to bahay.
Kasi hindi pa rin napapasukan yung bahay ng uh, apoy siguro.
Kahit mas ilang-ilang bombero, matatalo pa ba yan?
Yeah, may posibilidad na yan.
Oo.
Gagapang na yun eh.
Hindi. Dapat sabay-sabay sila mag-ano na.
Dito na eh, dito na punta ng ano eh, dito na dito na punta ng apoy eh.
Basta dapat sabay-sabay.
Hindi na naman makapulas ang ano, bumbero dahil ng ano na.
Init!
Hindi na masyado makalapit. Hanggang gaya na lang yung buga nila.
Akala ko masasay. Inaugdo naman, inaugdo na. Asam!
Papasukin na lang yan, bahay na yan.
Oo.
Sabihin mo.
Bili, magsasabi ng asato ah.
Yun yung gano'n.
Asam!
Trabaho ang bata.
La! Yun!
Wala, walang battery dyan. Ano yan?
Yun, natatanggal. Yun, natatanggal ah.
Yung kaunti lang ang battery dyan. Telepono ang marami dyan. Telco.
Buti lang, natatanggal dyan.
Mga wifi. Yun ang marami dyan.
May magagawa kaya ang ulan?
Yun na, yan, no?
Oo.
Oh, may apoy na rin yung bahay. Tignan nyo yung agas-as
Ah!
Sa kuryente yun, ah.
ng apoy.
Ano kaya nagkaano?
Isang! Yung motor mo ba?
Pero may nakasupport pa rin doon sa bahay na yun, sa baba. Ayun, nasa bahay doon sa kamay ko ng kaliwa.
Ang init na. Bakit? May pumunta nga. May sumabog nga daw dito pumunta. Ano sana? Yung nahina na ito ah. Ah, lalo lumakas. Matik. Order.
Ayan, may foam na yung ano nila. Si hinaluan na ng foam yung tubig ng ano, bumbero.
Yeah, meron na na. Snow ba yan?
Dagdag ano rin kasi yun sa ano, pag ganyan yung mga materials na nasusunog.
Parang may snow na. <laughs> Ah, lalo, ah, lalo lumakas. Ano? La! Takbo tayo dito. Pwede ko na pagalitan dyan eh. Ulit na nga tayo. Tingnan mo yung pader.
Tingnan natin yung bahay na nandito sa gilid. Kung maano na. Kasi yung mga kahit yung mga bumbero naka ano na. Ah, bali ano, talagang naka ano yung support sila dun sa bahay na to. Hindi siya oh, lumalabas na sa kalye yung ano, apoy. Grabe ang laki. Lumalabas na sa kalye yung apoy. Ayun na yung bahay. Kinakain na ng apoy yung bahay.
Oh, oh, ayos pa rin yung bahay ah.
Hindi, okay pa yung bahay.
Tibay mo, tal. Tibay na bahay. Gamit lang nasunog.
Oh, grabe laki. Grabe yung sunog na nangyari dito. Ilang oras to. Pag nakasurvive tong bahay na to, diretso na yan. Makakasurvive na yung lahat ng bahay ng mga kasunod doon. Kasi marami pang bahay na kasunod dito sa bukod na bahay na to, na nasa sulok na to. Sunod-sunod na yung bahay papunta doon sa papuntang kaliwa. May tabing kalye. Sunod-sunod talaga yung bahay dyan. Sayang, maagapan nila ito yung mga pagpasok doon sa likod ng bahay na to. Inuubos na lang naman yung pinaka-plastic na nasusunog din sa may ano, bukana.
Ah, hindi ba nakapulo?
Umiikot yung apoy sa ilalim. Eh. Tibay yung bintana nung ano. Tibay yung bintana ng bahay. Sino kaya gumawa ng bahay niya? Matibay pa yung bintana. <laughs> Hindi pa nababasag hanggang ngayon. Pero may usok na yung bahay ah. Eh wala pa, matibay pa rin talaga yung bintana. Buti nasuportahan agad ng foam to. Maya maya wala na to. No, si Galawan Lespo, oh. Naglalakad pa si Galawan Lespo. Oh, si Galawan Lespo. Iba ang may galaw.
Kabila rin pa naman sila ng ano.
Wala po tayong magagawang tulong dyan kasi po ay kahit po sila hindi na alam kung paano nila papatayin. Pero yan, ginawa po, ginawa na po ng paraan ng ating B G M, eh, B G M P, ng ating fire brigade, oh. Nilagyan na lang nila ng foam para makadagdag sa pagpatay ng apoy.
Lakas.
Kanina pa dinadila ang apoy, ano?
Oo. Puro, puro bato pati loob.
Di ba?
Maganda yung bahay.
Unang ano yun, bahay na rin, halos mga mga
Ano nga lang siya, may mga gamit pa sa loob na ano, yung mga kama. Yung kama yata nailabas naman eh.
Sila makalban ng ano, pumutok lang ano na.
Nailabas yata yung kama. Nabasa na din ang loob nun eh. Grabe, ang laki oh. Ang lawak na ng inusok. Biro nyo, hanggang dun, no? Hanggang dun yung usok na galing dito. Ganun kaluwang yung ano ng usok.
Calatagan, wala.
Eh, meron na dyan, nandiyan. Halos lahat na ng bayan nandito ng bumbero. Oh, may pumuputok na sa loob. Delikado nito ah. May pumuputok na sa loob. Yung mga sasakyan na nasa loob, yung mga naputok na. Oh, ito. Taal na tong anong to, yung mga humakot ng tubig, Taal. Taal, Calaca, Lemery, Nasugbu, Calatagan, nandito na. Ito na lahat na yung mga